Good day mga bossing! Nandito na naman kami sa Alaska. For today's video is nasa tubig pa kami. Ngayon nakikita nyo yung mga bundok na kulay puti. Yung buwan na to ay wala nang nahuhulog na snow. Nakikita mo yung mga puti sa bundok. Ibig sabihin nun natutunaw na sila unti-unti. Apat na beses na ako dito sa Alaska, paulit-ulit. Kaso super lamig pag nandito ka talaga sa lugar ng Alaska, sa ibabaw ng tubig o pag nahawakan mo yung mga snow. Pag hindi ka sanay, lalamigin talaga yung batok mo, <laughs> pati yung kamay, paa, at saka yung mata. Nga pala, malapit na kami sa puerto. Maya-maya bababa kami. Welcome to Skagway. Ito pala yung lugar nila. Daming pine trees, malinaw na tubig, pero malamig. Pero may ibon na konti. Kahit nilalamig sila, sanay na sila sa Alaska. Ito yung bukid ng Skagway, Alaska. Makikita mo, konti lang yung mga ibon na pumapatong dito sa may port namin. Ito yung bundok na natatabunan ng yelo kanina-kanina lang. Pero unti-unti lang nawawala yung mga snow. Ang lawak, no? At saka ang ganda. Parang napuntahan mo na rin yung Mount Everest.
Sa ngayon ay wala ka pang nakikitang mga bangka kasi nga maaga kami dumating.
Ngayon din ay nauna kami sa finish line, di kagaya dati na nasa dulo talaga kami at ang daming bangka dyan na nakahilera.
Ito
Talaga ang misyon ko na lumabas at gumala. Nandito nga pala kami sa loob ng bus o tinatawag nila na shuttle. Ito pala yung sasakyan ng guest papunta dun sa taas.
marami
Marami kang makikita dito magagandang bagay at saka kakaiba sa mga mata mo. Ito yung train dito, train station. Kung gusto mong pumunta doon sa city.
ay
Ayan na, makikita mo yung mga bangka na nakahilera dyan. Maya maya, ang dami ding mga yate na naka-standby. May guest na pala sa labas.
may
Siguro may barko na rin na nakadaong.
dami
Daming speedboat oh. Pwedeng gamitin ng mga pasahero yan. Nga lang may renta.
ta
Makikita mo yung bundok na yon. Super kapal ng yelo, no? Malamig pa ngayon dito kasi nga unti-unti pa silang nabubura o nawawala. Bago ka pumunta doon sa pinaka-city nila, dadaan ka muna dito sa mga kainan kung gusto mo mag-inom o mag-relax. Tingin-tingin sa paligid, sa mga kulay green na puno o sa mga taong dumadaan sa gilid ng dagat. Ganda rito, tama lang yung lamig, da ka makikita, may mga sasakyan na dumadaan, may bus na nakahilera, may train pa na nakatambay.
isda na
Ang ganda pa ng kulay. Lumabas talaga ako sa Skagway kasi pinangarap ko to nung dati pa. At saka para ma-document ko na rin habang nandito pa ako sa ibang bansa. Karamihan dito nagtatrabaho, halos Pinoy. Dati naririnig ko lang to at nakikita sa movie.
B
Pero totoo pala ang Alaska at may snow. Tumawid na kami sa train station, baka kasi mabunggo kami. Ayun yun, ibang kulay na naman yung train. Daming tao, daming sigurong gustong sumakay rito. Karamihan din na lumalabas ngayon is mga crew. Hindi ko alam kung anong barko sila. Nakakaputi talaga rito.
ito
Tignan nyo naman yung gubat nila. Parang hindi gubat, parang park lang. Ito pala yung mga kasama ko.
ito med
Medyo senior na sila. Kasi bata-bata pa ako eh.
kasama
Kasama ko sila sa paglalakad papunta doon sa city. Lakad lang kahit malayo. Tapos malamig. Ito yung mga bahay na naninirahan dito sa Skagway. Ang lupit ng bahay nila, ano, para makaluma. Meron din silang mga sign. Kanya-kanya kuha na kami. Video, photos, background.
Tignan mo naman kung gaano kaganda talaga yung Skagway, Alaska. Sa mga nangangarap na pumunta rito, sipag lang.
Sa
Tuloy-tuloy lang hanggang maabot nyo to at mapuntahan nyo tong lugar na to. Ito pala yung dinadaanan ng train station.
Ito.
Ito rin yung parang parking area. Makikita mo yung mga salmon, ang dami. Tsaka dun sa bahay na yon, tindahan yon. O gusto mong mag-inom, napakalaking bundok, ang lawak pa ng lugar, ang ganda pa rito at ang daming tao. Umalis na kami doon sa Skagway at dumaan kami dito sa Glacier Bay. Makikita mo naman yung yelo at ang lamig ng tubig. Nga pala, di ko na kinunan yung pag-alis namin kasi nga busy na ako. Ang ganda tignan, ang sarap, ang daming yelo. Pwede ka na maghalo-halo rito. Nga pala, nasa starboard ako niya, nakuha yun.
Ito.
Ang daming yelo bumabagsak, unti-unti yung mga maliliit na yelo. Tsaka may ibon din. Yung yelong nahawakan ko lang ay yung galing sa ref lang yun, yung nasa bahay namin na ref. Tapos kinukuha ko siya, ini-imagine ko na nasa Alaska ako. Ngayon, nandito na talaga ako sa Alaska. Biruin mo, inimagine mo lang at pinangarap mo lang, nagkakatotoo. Kung nangangarap man kayo, sabayan nyo ng dasal para makuha nyo. Pero nga lang, kailangan mong dumaan sa sikap, pawis, dugo at luha. Ako nga pala si Carlo, at ito ang araw-araw na ginagawa ko. Char.
<laughs> Alam nyo ba, ito yung pinakamatinding yellow lugar na nakita ko.
Panoorin nyo yung dito.
Yung video, di ba? Ang ganda. Sa lugar na to, wala kang makikitang kulay green. Puro puti, fog, tsaka <laughs> yung dagat, puti na rin. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang lugar na to. Ganun din kalamig. Kung nagustuhan nyo ang video na to, pa-like naman at saka pa-subscribe na rin. Saka pindutin nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. So ano, paalam!